Hi mga kadauntless, magandang tanghali at nandito ako ngayon sa Tagpuan upang bumili ng pagkain dahil nagpakulot po ako. Dahil hindi ko po kayang magluto ngayon dahil nga nagpakulot ako, kailangan ko na lang munang bumili ng pagkain upang sa ganon, uh, iwas sa oras na madali na rin po akong makakauwi sa amin. Kaya ngayon, nandito ngayon tayo sa Tagpuan. As usual, bumili po ako ngayon ng shawarma at ito po ay buy one take one na one hundred fifteen pesos only. Nandito tayo ngayon sa I Love Binalot at itatry po natin ang kanilang pagkain. At gustuhan ko yung chicken with rice at mukha namang masarap. Kaya matatry na natin ang kanilang pagkain ngayon.
Hindi la po ang kuninang, mas maanlo hahabot ko na kukuluton ko.
Taga iti.
Isun po tagay babo pagtrabaho ospital.
Ah.
Ta, ang ka kita na kano'y anit na, pero manipis sa habot nan maanlo.
Maakit talaga.
Mm.
<laughs>
Nakit na ko na say aulo labay na na say aulo kuluton ko na ah, humin akong gamot wang ko bisa may na akong siserbisan.
Mahaba na pala ang buhok ko, no?
Hmm, talaga to. Ana matkapikulot mo po tuhanan te, gupitan mo na ako. <laughs>
Ito nga, labay ko magpaangloy naman. Sayang ng buhok ko.
Hmm.
Eh, wala. Ay, nagulo, nagalit na yung buhok mo eh.
Hmm. Oo, ang kapal ng buhok ni mama mo noon, di ba?
Maganda yung buhok niya noon.
Ang kaibog ako maanglong <laughs> habol.
Hmm.
Eh, ba't ka kasi nagpagupit?
Eh, di ba nanganganak? <chuckles>
Hmm.
Hmm.
Um, ino inumiksi buhat na mathabot mo, inhilay na huyot ninang, di ba?
Para tuloy si Santo Niño yung kulot ko. Ang nipis siya. No?
Hmm.
Parang Santo Niño yung pagkakulot. Bagay.
Siyempre.
Hindi, ngayon lang ako nagpakulot eh. For how many years? forty-seven years. Ngayon lang ako nagpakulot. Oh, diba? Bagay naman pala sa akin ang kulot eh.
Maganda naman talaga na ano, yung tawag, maboyot bago ka magpakulot.
Kulot. Hmm.
Bagay pala sa akin. Kasi nakita ko sa ano, sa magazine may magandang kulot.
Hmm.
Tama lang yung ano.
Kasi pag no yati maka makaloga curlers tapos manipis ah, pa mag ano pa mag roll nin habot pinoy kulot.
Mm.
In high school ako. Piunahan nila yung mga <laughs> halikod ko yung mga lalaki. Ang ano-ano ni habot ko.
Ang panghaplos, ang panghaplos habot.
Charan! Ah.
Kaanggawan habot ko niya tao hanggang ano, E P I talaga.
And here's my new hair.
Hanggang ano, baga hanggang tatakan. <laughs>
Hmm.
In high school ako. Pero hinanganak na kasi ako ang ka, ano ng anak.
Ang kabira-bira.
Oo, kaya pinaputuhan ko yun na.
Hinhila, hinhila ti ay tulo hila bukat ti man manlo habot mo ninang.
Ay, ya.
So, conditioner kay pwede mag-shampoo ti kay.
Pwede.
Mag-conditioner para kay
Kay sando mo na pon shampooan, conditioner. Tapos yay gamot mo, yatatanay pagsuklay mo.
Conditioner ya po.
mm-hmm.
Pigaw yay kulot na, maayos.
Mm-hmm. After ano na lang pag sa Sabado na lang ano kulayan.
Kulayan.
Nandiyan sa'yo yung ano ko na.
Yeah.
Bilo pa rin kapinuwan habot mo.
Mm-hmm.
Pa maghila nin uhay, ang pangabubuhol hila. <laughs> Ang pag ano.
Bagay pala sa akin. Kasi tama lang yung pagkakulot, di ba?
Mm.
Sa, bu- sa likod ko, para kita yung kulot. Alis yung anak mo?
Hmm, manundo.
Ah.
Tapos linisan na hi madam.
Uh-huh.
Hmm.
Hi mga kadauntless! Bagay ba sa akin ang kulot na buhok? Nag-try lang po ako ngayon.
Uh, uh-huh. Here's my new hair. I hope you like it. I love you.